Guys, ayun si ate. Ayun siya, te. Ayan. Ayun siya, guys. Sa napakataas na puno, guys. Nasa dulong-dulo. Ayan. Ayun, ganun siya kalayo, guys. Ganun siya kataas. Ayun, guys, oh. Asan na ba, guys? Wait lang. Ayun, nakadilaw siya, guys, oh. Ayan, ayan. Ayan, guys, oh. Naka-yellow siya. Ayan. Aray, wait lang. Saan na yun?
Lagyan mo na yung bag mo. Lagyan mo na, oh.
Guys, ayun si ate sa puno. Ang taas niya. Ito naman si ate taga-dampot. Yan guys, tinatampot niya yung mga rambutan na kuha ni ate sa puno. Guys. Yun na si ate, bababa na si ate, guys. Guys, ayun si ate. Bababa na siya, guys. Ah, kukunin niya lang yung panungkit. Ang galing ng paa niya, oh. Nagiging kamay na, oh. Ayun, oh. Ah. Te, kaway-kaway! Nagawa niya pang kumaway, guys. Sa napakataas. Sa napakaliit na niya. Bababa na si ate galing sa puno. Puno ng rambutan. Ayan guys. Taas na, di ba guys? Galing siya umakyat guys, kahit na sabihin na natin hindi na siya bata. Ang galing niya pa sa puno. Magaling siya sa mga akyatan. Hindi ko kaya yan guys. Kakabilib. Ba, kakabilib si ate umakyat ng puno guys. Mataas na yung bababain niya oh. Galing siya.